Hello guys, kumusta na po kayo? Ayan, sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ito na po yung mga table chair na i-deliver po natin sa San Clemente, Tarlac, sa Sitio Pukis, ayan, sa Dueg. So naka-ready na po yung mga table chair at yung school supply na i-deliver po natin by Monday. Ayan po. So nagpapasalamat po ako sa mga nag-sponsor, lalo na po yung sponsor po natin galing po ng Cyprus, isang Pilipina. Maraming maraming salamat po, ma'am, sa busilak na iyong puso para po sa mga bata. Papasalamat din po ako sa ating mga subscribers, followers. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po na sumusuporta sa aming programa. Ayan, para po sa ating mga kababayan. Sana po ay patuloy niyo po kami suportahan sa aming programa. Malaking bagay na po yung pag-like at pag-share at pag-subscribe po sa aming channel. Ayan, para po sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat po at God bless po sa lahat. At maraming maraming salamat din po sa mga nagtitiwala po sa aming programa. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.